Hi guys, pansa ako.
Luoy lang ba?
Oo, malo ay ang bata pagkadakuan naman yung tag-amahan. Mga ma.
Ginatunong nagna ako dito na ana sa ako ah.
Oo. Ay na nimo. Lipay po Ginab. Sa motor Binsoy.
Ug Binsoy. Ito mga na si Didadong.
Oo,
Siya unsa wala lagi na sila eh. Kuan sa ilang anak ni ina ako ano. <laughs> Buang ka.
Dili kanang inig uli nimo puhon. Kung unsay kuan. Igo pa po dako-dako ang bata. Ako man ang ako.
Grabe si Gina kanta-kanta ganiha.
Unsa?
Dili ko paminawa.
Di man kay makuan gud kay kuan man.
Siya gani.
Unsa may kanta niya?
Ay, ikaw sa'yo na bakit uhaw?
Kinsa to'y kauban niya?
Yan yung barkada.
Katawa-katawa ba? Ang barkada niya to?
Grabe lagi kanta lagi.
Kay banha gani sila.
Siya, siya may pinakadakong tingog dengan kanta. Kaya may songs. Saan saan sila.
Lipay pud kay mga tiguang.
Siya may kuan. Oh. Sige pagkatawa siya ah.
Lipay pud kay lipay pud kay itong gabantay siya kay lingaw na mo kay mga bata yung ina.
Mm. Ano ito? Okay naman ba siya?
Okay. <laughs>
Okay na siya. Happy kay siya.
Kuan mo siya, matured kay siya una.
Dag, daghan siya daghan siya pagkaon na siya. Daghan pakita burger.
Unsa?
Then daghan siya pagkaon na ipakita ganiha.
Di wala pa padali ni Binsoy.
Ano ito si Binsoy Love Love. Padala si Baba.
Hmm. Yeah.
Ah, um, ay pahingi Baba di ko siya. Chungay.
Si kuan ba? Si Skyler kanina. Ana si Skyler. Andi, bili tayo ng ano ba? Sabi niya, punta ka doon. <laughs> Sabi ni kuan.
Ano na pagkaon si Gina ba?
Hmm.
Burger, daghan mga pagkaon na.
Nagustuhan pa nila. Tapos ay, ana si Kim ba nga, punta ka doon ni mama kay nandun na binigyan, binigyan ko siya ng pera.
Pagustuhan gini.
May pera doon si ma, mama ni si mama nandun, may pera. Binigyan ko. Pabili ka doon, anong gusto mo? Sabi niya, marami?
Love love.
Kuan.
Marami daw. Daghan pa kuno kwarta, marami. Andi, andi, marami. Ay, nako.
Uy, nang papa na to, migo, migo.
Matawa.
Tanga. Sipat mo bata.
Sabi ko, sabi ko, aba, marunong na magkuwag, marami ah, maraming pera. Loko. Marami ba daw? Pagustuhan man ako nila, di man na ma, si Gina, ah,
Na kuan kay ko na kuan-kuan ko kay payo naman yung bata.
abi nimo si Gina, di, wa jud kay pag-alala dito kay safe siya dito. Pangalawa, sa pagkaon dili na pasagdan kay tanan mayo mayo man si dili sila iyakan kung dili ni tatag.
Pagkaon lang.
Tinga man ta. Makadungog sila sa iyak ni Gina, buti dili sila mukinto. Ana ra lang ila.
Maratol sila basta maiyak na di na.
Mao gani, ingon ana ra na kung naay si Gina kay di man ulawon, di naman di man naman siya mataha kung unsa iyang kayoon didto.
Mm, kuan. Lubat ang cellphone sa papa ni Binsoy.
Mm.
Uli ng cellphone ni Wow. Nagpabilin ito sa Binsoy kung kuan ako tulog ako alas kwatro na.
Hmm.
Ang istorya sa kami na po. Ah, bla bye bye na. Sige, okay, bye-bye. Mama, mama, love you, miss you. Ah, paspasak kayo. <laughs>
Paspas kayo kay naa mga barkada.
Paspas kay siya pag babay na ba, dali-dali. May mumot ka. Sagwa galantaw, bye-bye. Hmm, memorize na ba?
May kay napalit na. May gani kay wala wala kung ano ipahulam ra siya cellphone.
<laughs> Siya yung istorya. Lulog gani sila kang tulog, tulog naman sila, nahigda na sila ba, minerado na.
Hmm.
Kuha na dito, tulog siya sa mama ni Binsoy papa.
Ah, dito siya natulog?
Mm.
<laughs>
Sahay ka wow, pagdalon siya sa, gidala bitaw siya sa munisipyo, gi, di, gi trabaho ni wow.
Hmm.
Ah, mura madam eh. Mura siya madam.
Pero kuan man na siya, dili man na siya nilihok gud.
Di gani siya lihok, muna madala-dala jud ni wow.
Di oo, di.
Ginadala-dala ni mo dito.
Di okay ra.
Trabaho. Tanawa natin picture.
Di man kung okay ra basta kuan, ma bang babata na makalaag-laag pod.
Madala-dala gani siya.
Nga niya tabian ra ba to?
Oo.
Kasi kasi naka sanina pag
Ginadala-dala siya diha.
oh, di okay ra man di nakakuan lang siya sus hilas kayo eh.
Mm. Mm, snack po sila din. Gani, gani, lahi po ni adlaw. Dala po siya ni wow. Nadala-dala siya.
Nalunggag yun siya.
Mm.
Kay di ra man pud siguro bawal.
Awa, kay madam kaayo.
Di ra man bawal kay ang nagtrabaho di sa munisipyo mga kadugo ra man sila.
Sabagay. Naaraman po'y kuan naman siya mapwistuhan po. Di okay ra na gidala-dala ni Wow diha kay kuan pa.
Nadala-dala ganyan. Kira po.
Oo, kay makalaag-laag.
Puso.
At least makalaag-laag siya. At saka dili na si si Gina pag nasa laing balay dili na siya lihok.
Di siya kuan na siya formal.
Oo, formal dili lihok.
Di siya lihok mo na madala-dala din niya.
Hmm.
Ang kaapan lang pag may makita nga gusto.
Aw. Ah, na siguro.
Kabalo naman pud siguro.
Pero sa bagay kung magpadala si Binsoy adto man siguro ni ba ni Wow.
Sa mama na niya.
Nag uli na si Binsoy kano sa muli si Gracia.
Ano ano anong buang dyan? Wala mo labay-labay kay
Wala pa man siguro siguro.
Kawan. Sa ingon mo?
Kay kuan kana kuno sa lakaw si
Si?
si Gracia. Nasa flight niya.
Karon man daw wala pa'y katapusan. Nakaw na karon man daw na Naa na biya ha?
Naka nana day ticket. Ah, nana day ticket.
Mga twenty kapin. Ingon to sa daan ako ah. Naara man si Binsoy day di. Kira magdugay ko day. Di six months na ako kay.
May ko six months eh. Half year po.
Six months gani kay salig siya Binsoy naara ba si Binsoy.
Unsa man siya dito?
Saan siyang pamilya pinangga man niya yung papa ug mama.
Hmm?
Ang siya.
Kay ka kanang iyang igsuon di man na niya pure igsuon no. Igsuon sa amahan inahan.
Pi kana may pure na igsuon.
Kanang di o si sabi og siya pero kanang naay sakyanan.
Kana silang duha. Si Bill og si kuan. Kanang mga lahi-lahi nag-amahan.
Oo, lahi-lahi na amahan tong katong mga lalaki.
Hmm.
Bantog lang layo og loob niya. Pero pinangga man niya na si Jezabel kay sila ra man duha no.
Naaway-away ra siya ba. Sila ra yung duha. Na pinangga niya si Sibyl.
Mao gani.
Niya ko si Sibyl kay nagbuot. Ginakuha niya si Sibyl taon ba?
Sa bagay kay abi nako og lahi po nagkuan na si Jeza si Gracia.
Kana ra silang duha may igsuon sa papa.
Ah, magkapatid gid na sila mas kuan.
Ano lang bunso guro kana si Phil.
Sabi siguro. Mao na siyang kuan siya ni Gracia.
Pinangga man niya si Sibyl gud.
Mao gani. Pero abi pinangga gyud na iyang mama kay di ba kuan siya ba? Kuan siya sa iyang mama.
Pinangga man niya mama niya papa. Kasahod dahil niya kuan. Iya manggi palitag cellphone.
Hmm?
Yung papa.
Papa niya.
Hindi pa niya dawaton sa papa. Ayaw na.
Hmm.
Palit yung cellphone kay ako sa bukid.
Iyo ra makasabot kay di na daw kinahanglan.
Lang lingaw-lingaw man gud.
Sa dili ko pa kay pagkuan gusto kong tawag din makatawag ko.
Lingaw.
Papa na niya gusto ay ay ingon ana gusto siya maghatag sa iyang pamilya trabaho ta siya. Kabalo ba siya Richard.
Mao gani. Ah, pero di po na kuan nga si Richard mohatag po na oy kay kuan man di po nakakuan ni Gracia, posible po doy.
Muhatag lagi pero dili din nga lahi ra gyud nang imo biyang hinabuan.
Aw sa bagay.
Hatag nimo sa imong pamilya kaysa kinuha ra pud nimo sa imo.
Eh, nganong giplansa pa man ako ni ate ka swerte ka.
Kuripot na si ano eh.
Sa
Kuripot na si Richard, grabe way kabutang kuripot. Richard.
panghatag din niya ang marang sa kuan.
Ingnan gyud ako sa video ingna si Richard bayad daw atong marang.
Oh. Dayon.
Ah, buta ato ning ikaw ra ingon.
Yun siya Lindsay. O ano. Hinara gani uwat kuan na gani, chat gani.
Tawagan ako B di man Richard.
Dungol pod.
Mul kay sige ra tag sindag kuan kulaknit malik kay Richard. Sige man send kulaknit nanawag bitaw. Si Gracia na to tawag.
Oh.
Tiday. Awa na ko tubag dagot ko <laughs> niya tika. Sige ra kong sindag kulaknit. Sige ra send kulaknit ko Chad.
Si Gracia.
Sindag pa siya kulaknit. Kuya.
Gigara ang kami. Magkatawa man to sa akong binuangan. <laughs> Ako binuangan.
Binuangan lagi ka niya.
Binuangan si Sheila. Ang kulong ko.
Sindan na ta perminting kulaknit makalagot. Pangutan-on. Sindan na tag kulaknit. Ah, tawag itaw di na ako tubagon. Pwede dai magplansya ang lingkod.
Pwede yun. Masakit ang tiil. Sakit ang tiil. Ni gani na kung kuan na ni ako na po rin batang ininit tubig. Sa ugat ni siya siguro.
Kasabot na yung tiguang ganiya. <laughs> Wala siya bagtak.
Ano ba?
Murag bagtak sa lamok.
Hindi, kasabot siya.
Hindi yun eh.
Ngayon siya nga. Puro naman ginibato niya ang bata. <laughs> Nakuan ko, wala na kong dugtong. Wala na ko yung dugtong nimo kay nakasabot. Puro man siya nagsabot.
Wala siya makasabot sa ako gani. Anang istorya bitaw ko, wala siya makasabot.
Nakasabot siya. Maayo mo sa ito, maayo mo kuan.
Pero kanang ano na ako, paspasan ako, di siya kasabot.
Maayo mo. Yung anda na ko dangi ang kakuan karon. Ngita-ngitag trabaho. Anda na ko siya.
Kung may kutiin, murag bagsak.
Wala na mo. Guwang na mo ko.
Tiguang na.
Gawang na gyud na siya. Malubi ako na niyo usahay.
Tiguang na kaso kaso nagsige rag sixty-seven ang edad.
Ha?
<laughs> Sige rag sixty-seven ang edad. <laughs>
Siguro mo.
Pila na ka katuig? sixty-seven. Naabot ko dire fifty-seven na siya.
So wala si Libert?
Ambot na sila. Dili sila ka kuan ba, dili sila modumdum sa ilang natawhan.
Pero na si Libert, posible wala Libert.
Na, uy. <clears throat> Na, uy. Maambot lang kag unsay kuan na nila. Na, uy, ilang video na ano, di ba?
Naa man.
Oh, na, ang gani na. Lisod pod og Bert. Pati, <laughs> pati ang isang asa pila naman eh. Bye bye guys. Hindi pa ako tapos. Dami ko pang plansahin. Bye bye.